Mars. Samba tayo, Mars. Dito yung aso natin, Mars. Nalulungkot, Mars. Kasi iwanan na naman namin sila, Mars. Kasi Bobby. Bobby. Ay, si Bobby, Mars. Nalulungkot. Kasi iwanan na naman daw siya sa pagsamba. Ayan, Mars. Ayan. Pikit-pikit, Mars. Nagmamakaawa, Mars. Hello, Bobby. Iwanan ka na naman namin, ha? Bait lang kayo dito, ha? Huwag kayo mag-away ng Chiro, ha? Hmm? Huwag kayo away-away, ha? Hmm? Huwag mo awayan si Chiro, ha? Bobby? Bait lang ikaw, ha? Ikaw naman, Chiro. Bait lang ikaw, Chiro, ha? Huwag mo awayin si Kuya Bobby din, ha? Huwag kang lumaban kay Kuya Bobby para hindi ka kagatin, ha? Tapang mo din kasi, eh. Napakalambing nito, Mars, si Chiro, Mars. Mabait ito, Mars. Takot to sa amin pag nag-away silang dalawa, Mars. Si Bobby, eh ano, pag sinasaway si Bobby, hindi agad magpasaway si Chiro. Ano kaagad, tigil kaagad, Mars. Takot paluin, Mars. Isang sigaw mo lang, Mars. Ano na kaagad siya, tigil na kaagad siya, Mars. Dito lang kayo, ha. Mamaya na kayo kakain, ha. Hmm? Pagdating ni Lola, ha, kain kayo, ha. Sarap-sarap kain yan, ha. Ano ko pa muna sinaing. Ang sinaing ko, mga Mars. Hindi pala nabunot. Ito na pala. Akong suklay, Mars, eh. Kaya, hirap ko lang suklay, Mars. Ayan, ang dami ko mga, ano, Mars, o mga sinampay, Mars. Ito pa, Mars, mga tupiinin ko, Mars. Ang dami niyan, Mars. Mars, mabango.
Napakadilim ng panahon ngayon, Mars. Bye-bye, mga Mars. Ingat tayo lahat.